Martes pala ngayon at araw ng pagkatamad ko. Hindi sana ako papasok kanina dahil umaambon. Pero naalala ko, kailangan ko maghabol ng ituturo dahil malapit ng final exam namin. Pero bagong lahat, welcome sa Kurt ng Mundo. Kaya tara, samahan niyo akong tapusin ang araw na to. Wala nang angambon sa mga oras na to, pero nandyan na naman ang parating na ulan. Alam niyo guys, may mga oras na hindi ko maintindihan ang sarili ko, pero hindi ko rin maintindihan ang panahon. Mamaya iinit, mamaya uulan, nyamot din. Nandito na pala ako sa klase ko, pero grabe, ang lamig dito sa loob. Tignan niyo tong pinto guys. Ito ang magpapatunay na malamig dito sa classroom namin. Kaya yung mga ibang estudyante ko, nagdadala ng kumot at yung iba naka-jacket. Pero syempre, ako rin, nagja-jacket din ako minsan. Pero alam nyo, mas komportable sila sa ganito at hindi mainit. May pinapagawa pala ako sa kanila. Mag-a-acting sila mamaya. Kaya pagkatapos ng sampung minuto, ipapakita nila yung mga hinanda nila. Sa mga oras na to, chinecheck ko yung mga sasabihin nila. Sa totoo lang guys, tinuturuan ko rin sila na mag-acting. Kahit hindi ako magaling, ang importante, sila ang gagaling. Sa totoo lang din, kaya ko rin silang turuan ng sayaw. Kaya lang delikado, baka tigas ng katawan ang maituro ko. Kung napapanood nyo yung mga sayaw ko, parang poste ako. Isang minuto na nga lang, ipapakita na nila sa akin ang hinanda nila. Tapos na nga ang sampung minuto at pinapakita na nila sa akin ang hinanda nila kanina. Dito tapos na pala ang klase ko. Palabas na sana ako, pero may napansin akong pinapanood nila.
The handsome guy from TikTok. Yes.
What, what, what? Pinapanood rin pala nila yung mga ina-upload ko sa TikTok. Ito palang tanghalian ko ngayon at sobrang sarap nito guys. Kaya lang nakalimutan kong magbayad. Gutom na gutom na ako. Kaya uubusin ko muna to bago ako magbayad. Kaya ang tawag doon, kain muna bago bayad. Tapos na pala akong kumain at nakababa na rin. Ganito palang ginagamit namin para makabili ng pagkain. Kailangan munang magpapalit ng pera para makakuha ng ganito. Sa mga oras na to, kakarating ko lang dito sa susunod kong klase. Kaya lang naabutan kong naglalaro ang mga estudyante ko. Kaya ito ang ginagawa ko. Ginugulo ko sila guys. Tapos sabi ko, isali niyo ko sa susunod. Pero mamaya, kukolektahin ko rin tong mga to bago magsimulang klase namin sa mga oras na to. Hapon na at uwian na. Kaya magta-time out na rin ako dito. Pag uwi ko mamaya, magpapahinga lang ako saglit tapos may pupuntahan ako. Uuwi na sana ako pero manonood daw muna kami ng sayaw kasama ang makatrabaho ko. Magagaling na sumayaw ang mga estudyante namin. Siguro nagmana sila sa akin. Eh, may kasama pala kaming Thai teacher na nanonood. Kaya tinanong ko rin siya kung pwede kaming sumayaw ng salamin-salamin, ng bini. Tapos sabi niya, pwede daw. Pwede daw kaming sumayaw. Kaya napae kami dito. Eh, nakaalis na nga ako ng eskwelahan pero bibili muna ako ng pagkain dito. Ito na yung dinner ko guys. Marami silang bentang pagkain dito. Tapos mura pa. At syempre, masasarap din. Nakauwi na pala ako pero nagpahinga lang ako saglit tapos aalis ulit. Magpapamedical pala ako ngayong hapon kasi kailangan yon sa work permit ko. Kaya lang nauulan pero sana wag niyang ibuhos. Sa mga oras na to, naubusan ako ng gasolina. Naspak George, nakalimutan kong magpagas kanina. Kaya ngayon, magtutulak tayo guys. Tinawagan ko pala yung isang kaibigan ko dito. Buti na lang malapit to sa kanila. Nagpatulak nga ako sa kanya hanggang dito sa gas station. At sa wakas, may gasolina na ako. Pagkalipas nga ng ilang minuto, nandito na rin ako sa clinic kung saan ako nagpapamedical. Hindi ko na pala alam kung paano tatapusin to. Pauwi na ako. Kaya, kapon kap, mama chup chup.